Panibagong gabi, panibagong dive tayo ngayon. Hanap tayong isda na ito, binamano. Mm-hmm. Bukawin kagad. Nakatago sa ilalim ng kulapuhan. Nangangain siguro ng dahon mga kapaders. Meron naman tayong dagdagan. Masama naman ang panahon mga kapaders, kaya kami lumaot ngayon. Masama ngayon ang lagay ng panahon, nagpaparaulan, kidlat, kulog mga kapaders na ito. Labahita. Mm-hmm. Gitik. Bitilya rin ito mga kapaders. Maganda ang ating buhay na mano. Antimano kagad, dalawang pana. Parehas pambinta. Pang-ulam sana mga kapaders. At pag lumakas ang dagat, para meron tayong stock na pang-ulam. Hanap tayo dito. Ito lang yung mga dating spot natin pinagpapanaan. Pinuntahan ko lang isda dito mga kapaders. Mm-hmm. Headshot. Nagitik. Malaking timbungan. Isdang may balbas. First class ulit mga kapaders. Kasamahan na ng bukawin sa kalabahita good. Hanap ulit tayo dito sa kagubatan ng kulapuhan. Tayo matyaga. Uy, kulambutan. Akala ko kulapo pa mga kapaders. Magitik sana. Mm-hmm. Namuti ang buong katawan. Hindi nakatinta. Sobrang sangkilo ito mga kapaders sa estimate ko. Kwartang linaw na. Salamat ulit Lord sa panibagong blessing ngayon. Sana mayroon pang kasama dito. May nakatago. Tarik bago. Mm-hmm. Ayos na ito. Malinis ng ilalim ng kulapo. Yung pinakampuno, wala na mga dahon. Yung pinakandulo na laang mga kapaders. Kaya madaling makita ng isda dito sa kulapuhan. Uy, lapu-lapo. Sibungin. Mm, nakapunit. Ay ha, malapa na ito. Buti lang hindi lumayo. Ulitin natin. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan. Hindi ka na makakatakas. two hundred grams lang sa estimate ko mga kapaders yung lapu-lapo. Ayos na yan, may presyo na rin. Magtsatsaga kami ngayon ng kasamahan ko ni Boy Pugita. Ngayong gabi mga kapaders, baka bukas hindi makalaot. Ito, pakoy. Ihawin, pangulam. Ayaw umatras mga kapaders. Plangkitahan ko ng maganda at ng magitik.
Mm-hmm. Headshot. Pang-ulam mga kapaders, pakoy. Awan ko lang kung mataba ngayon ang pakoy, pero mataba sigurado ko, kaya pinana ko na laang pang-ulam sa tanghalian. Hanap ulit tayo dito sa kagubatan. Dito may nagtatago mga kapaders. Mm-hmm. Uy, maganda ang sampul mga kapaders. Malapad na danggit or balawis. Ay salamat Lord at mayroon nagpakita na rin dito sa kulapuhan. Ito yung mga aming jajakpatan ng balawis noong nakaraang taon. Magligada sana ang maraming danggit dito. Baka mayroon pang kasama. Diyan sa unahan. Dalawang taligbago. Mm-hmm. Nakalayas pa yung isa. Naroon sa unahan mga kapaders. Susundan ko ng langoy. Na ito, huminto rin. Magpapahuli rin ito mga kapaders. Dito ko iikutan sa parting unahan. Hindi ko na makita. Naharangan ng kulapo. Mm-hmm. In-estimate ko na lang mga kapaders. Ayan, bali dalawa. Mag-asawang taligbago. Sana sabay-sabay lang magpakita dito ang taligbago sa kabalawis. Dahan-dahan tayo ng langoy dito sa kulapuhan. At ang isda pag nakasuot sa kulapo, hirap makita mga kapaders. Pagmamasdang mabuti ito. Malaki, mungit baboy uli. Pambigay. Mm-hmm. Gitik. Hindi nakapwersa. Ayos na ito. Pambigay uli sa kapitbahay mga kapaders. Dalahin sa bundok. Ganong mungit, masarap yung inihaw. Pangulam sa nilagang kanggus. Oy, isda uli. Mm-hmm. Manitis. Paborito kong isda mga kapaders. Bubukod ko naman ito mamaya pag-ahon. Pang-ulam bukas. Masarap itong pirito. Sobrang liwanag ng buwan ngayon. Na ito may nakasuot. Surahan mga kapaders. Mm, hala sige, paro-paro. Basta makakita ako ng surahan dito sa bahura. Paro-paro, para-hara. Mamaya pa ako nakakita ng malaki-laki papanain ko. Medyo maliliit pa yung paro-paro ay. Magaling kasing lapad ng mukha ko mga kapaders. Mm-hmm, labas ang ulo. Ayos na ito. Dalawa lang pang ulam ko mga kapaders. Nadagdagan rin. Baka ito masinig ang kubukas. May kasamang kamatis. Dito uli sa kulapo may nakatago mga kapas ako nakitang isda. Nasa na kaya yun? Uy, naroon. Mm-hmm, lawihan or bakla. Ayos na ito. Nakalapo-lapo tayo mga kapaders. Aroy, nagsuot pa sa pinakang ilalim. Hirap hilahin mga... Ay, na makatanggal. Na ito sa unahan, nakalabas sa butas. Mm-hmm, lagata ka dyan. Maganda ang pagkakatama mga kapaders sa unang pana. Kaya hindi nakalay itong lapu-lapo.
Ayos na ito, sana mayroon pang kasama. At para madagdagan lamang yung lapu-lapu. Meron pa dito. Mm-hmm. Malapad na balawis uli or danggit. Nagpaparekot sa stainless ng pana mga kapaders, pati kulapo nakasama. Ayan, tama yan, mabunot ang kulapo. At parang isda madaling makita sa bahura. Ayos na ito. Ito ang hinahanap-hanap ng mamimili dito sa amin mga kapaders. Masarap pa yung sabawan ang danggit. Lalo pagigisahin muna. Hanap ulit tayo dito. Dito sa ilalim ng butas, mayroong nakasuot mga kapaders. Labahita good. Aray ko, binangga ako sa muka. Yaman lalabahita yun, nasa na kaya? Na ito sa unahan ko, nakita ko rin. Hindi ito. Mm-hmm. Dungis. Orenes. Kulutin ka na naman. Hindi makapagdaing, maulan. Panlagay sa freezer, kahit ilang araw walang laot, may pangulam lang. Pero iba rin yung bagong huli. Matamis-tamis ang lasa ng isda. Ito pa. Mm-hmm. Nangangain mga kapaders. Tutok lang ako paglalangoy dito sa tapat ng bahura. At ang isda hirap makita. Lalo pag magalaw ang kulapo. Dito mayroon pang isa mga kapaders. Naroon sa bitak ng bato, nakatagilid. Sana tamaan. Mm-hmm. Muntik pang salaan. Buti at nabatok. Gitik mga kapaders, bali dalawa. Mag-asawa ulit taligbago. Pandaradagdag. Hanap ulit tayo dyan sa unahan. Uy, kapal ang kulapo. May danggit sana doon mga kapaders, kaya medyo maliit. Ito, may malaki. Mm-hmm. Maliit yung danggit na yung mga kapaders. Siguro ko anak na ito. Ito malapad, kasi lapad ng kamay ko. Kapag malalaki ang danggit, minsan limang piraso, isang kilo. Diyan sa unahan, hanap na naman. Pakita, uy, surahan. Maisang kiluhan. Mm-hmm, naasbok. Iba talaga pag malakas ang rubber ng pana. Yan, surahan mga kapaders. May konting lawin na. Isang kilo sa estimate ko, one seventy. Maganda na ang sampa ng bahura. Kahit medyo makulapo pa. Na ito, surahan uli. Mm-hmm, sa mata tinamaan. Nasa na kaya si Boy Pugita, hindi ko nakikita. Uy, malayo mga kapaders. Andun pa sa unahan ko. Lalapitan ko daw, titingnan ko ang kanyang huli kung marami na. May iriisda ditong panain. Na ito pa, may nakatago mga kapaders. Bigan, malaki. Nakatalikod lang sa akin. Mm-hmm, yoy. Mga kapunit, dakutin ko mga kapaders. Yan, sigurado. Makatanggal man sa pana, nasa kamay ko man mga kapaders. Ayos na ito, malaking bigan. Oh, naroon na, nakatanggal na mga kapaders. Sabi ko na, makakatanggal yun, pero sa kamay ko man. Dito malinis man, walang kulapo. Uy, malaking uri. Uy, dalawa mga kapaders. Itong orange unahin ko muna. At yung surahan medyo maliit mga kapaders. Itong malaki orange. Mm-hmm.
Dulo lang ang tumama pero nagitik mga kapaders, hindi lumampas. Siya nga pala mga kapaders, sa mga gusto magpa-shoutout po dyan, sa next video ma-shoutout tayo mga kapaders. Comment lang po kayo sa comment section. Pasensya na at hindi nakapag-shoutout nung nakaraang video. Mm-hmm, malapad uling balawis. Ayos na ito mga kapaders. Hindi ko pa nakikita ang pinakang maraming danggit. Pero pag nakita namin ni Boy Pugita, sigurado papaangklahan ko mga kapaders at i-G P S natin. Pakita, maraming balawis. Nasaan kayo nagtatago? At hahanapin ko kayo dito sa butas. Uy, surahan mga kapaders. Mm-hmm, gitik. Ulo ang tama. Maisang kiluhan uli sa estimate ko. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Maahon na rin kami. Na ito na mga kapaders, yung aming huli sa isang dive laang. Ayos man. Maraming danggit mga kapaders. Isang styrofoam at kalahati. Yung nasa planggana mga kapaders, mga medium na balawis. Ito pinipili, ito yung malalaki. one thirty ang kilo. Yung nasa planggana mga kapaders, sandaan ang kilo. Ayos na yan. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong blessing ngayong gabi. Asa nga pala mga kapaders, sa gusto po magpa-shoutout, comment lang po kayo sa comment section. At sa ating next episode na upload, ma-shoutout ako mga kapaders.
Ay. Ano yun? Pakita nga dito.
Good morning mga kapaders. Ito na yung ating kinita lahat-lahat sa isang dive na naman mga kapaders dahil masama ang panahon. Gawa ng meron tayong gale warning mga kapaders. Kaya saglit lang kami sa dagat. Nag-isang dive lang kami ng kasama ko. Ito yung aming kinita lahat-lahat mga kapaders. Inabot ng four thousand four hundred ninety-four. Ito yung gastos, two hundred seven. Ito yung natira mga kapaders, four thousand two hundred eighty-seven. Ingay ng mga manok, pasensya na mga kapaders, sige tilaok. Mga manok ng kapitbahay namin. Pinaglima. Panglima yung bangka mga kapaders. Apat kaming tao mga kasama. Ito yung partihan bawat isa, eight hundred fifty-seven. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya ngayon. Meron akong pambigas na naman, pandivers tutoy. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na sa mga O F W dyan. Huwag ating kalimutan ang lahing Pilipino mga kapaders, kahit sa tayong sulok ng mundo. Yan ating ipagmamalaki ang lahing Pilipino. Lahat ay mag-iingat. God bless.